Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated kayong lahat sa aking mga bagong impormasyon. Pero paalala lang po, ang channel na ito ay uh, for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat. So guys, meron po tayong isang subscriber na nagtanong na bakit parating nabibitin ang aking uh, misis kapag kami ay nagtatalik. So yan po ang kanyang katanungan sa akin. Pero wag na po nating banggitin kung sino po sila. So ano bang ibig sabihin na, na nabibitin? Ang ibig siguro niyang sabihin ay hindi po nakakaraos ang kanyang misis, ano? So yun ang pagkakaalam ko na nabibitin. So yan po ang ating uh, sinaliksik at uh, ano, paano para hindi mabitin si misis. Ito po ang uh, mga dalawang bagay na gawin, gawin natin muna bago ang aktwal na pakikipagsiping, no? So, merong dalawang uh, parte sa katawan ng isang babae na dapat ninyong pagtuunan. So, alam nyo ba guys, kaming mga babae ay mabagal o matagal bago makaraos. Ngunit kung alam mo ang paraan para mapabilis ang babae na makal- makaraos o labasan, ito'y nakakatulong sa mga lalaking mabilis makatapos na hindi mabibitin ang isang babae o ang iyong misis. So narito ang dalawang uh, napakasensitibong parte sa katawan ng babae na dapat mong pagtuunan bago ipasok si Manoy sa kuweba ng isang babae. So, ano nga ba yan ang number one? Ang dalawang utong ng babae. Alam nyo na guys, no? Yung dalawa dito. Ang paghimas sa suso at utong kasama ang pagpisil o pagkagat ng malumanay, ito'y nagbibigay ng masidhing kasiyahan sa aming mga kababaihan. Isa, isa ang suso sa pinakasensitibong parte ng babae na hindi dapat kalimutan bago ang aktwal na pakikipagsiping. So guys, bago po natin ipasok ang ating sandata, kailangan po nating uh, romansahin muna ang ating mahal sa buhay dahil kaming mga kababaihan, marami po sa amin na matagal pong makaraos kaysa mga kalalakihan. So, kaya bibigyan ko kayo kung saang lugar bago ninyo ipasok si Manoy para naman libog na libog na ang inyong kapariha bago ang aktwal na pakikipagsiping. So yan po ang una, yung kabulubundukan po niya at doon sa kanyang utong, yun na nga, himas-himasin ninyo, kagat-kagatin ninyo, pisil-pisilin ninyo, pero malumanay po. At dyan pa lang ay makaramdam na ng masidhing uh, kasiyahan o nalilibugan na ang babae. Pero paalala lang po, hindi po lahat ng mga kababaihan dahil meron din namang mga may karamdaman na hindi rin nila nararamdaman. Pero karamihan po sa mga kababaihan ay gustong-gusto nila na nilalaro, nilalaro yung kanilang kabulubundukan. So, yan po yung number one. At ang pangalawa naman ay yung talagang pinaka-main kung sa pagkain pa. Ito ay ang pagkain ng tahong o yung tinggil ng isang babae. Ito ang pinakasensitibong parte sa katawan ng babae na dapat talagang pagtuunan ng isang lalaki para ang babae ay mapabilis na labasan kapag uh, nasa aktwal na na ipasok mo na ang iyong sandata. So kapag libog na libog na ang babae na alam mo na na madulas, napakadulas na ng kanyang bulaklak o namamasa-masa na, yun, doon mo na, pwede mo nang ipasok ang iyong piston. At kapag nakita mo na na talagang libog na libog na ang iyong kapariha, at kapag uh, pinasok mo na ang iyong piston, hindi na po siya tatagal. Promise po, hindi na po tatagal at uh, talagang sisirit na o makakaraos na talaga ang babae, no, sa ilang ano lang, sa isang sa isang posisyon na lang. At ang magandang posisyon doon ay kayo na po ang umibabaw sa babae kapag nagawa nyo na yung uh, doon sa kanyang kabulubundukan at doon sa kanyang pinaka-main na uh, kainin ninyo ng mabuti yung kanyang tahong na sa tamang pagkain talaga, no, na talagang uh, kumbaga parang inaararo nyo talaga ng mabuti na malinis ang ang ano naman niya, gawa, ibig sabihin. So, doon pa lang sa dalawang lugar na ginawa ninyo, kapag ipinasok na ninyo si Manoy, hindi na po makakatagal ang babae. At yun na nga, talagang uh, makaka, makakaraos na siya. Kasi ang, ang babae, ang alam nyo ba guys na ang tagal ng babae bago makaraos ay umaabot ng twenty-five minutes. Alam nyo guys, kung wala kayong gagawin ha, hindi nyo rurumansahin, walang foreplay, ay talagang aabot yan sa twenty-five minutes. E paano na lang yon? Ay kung nakaraos na ang, ang lalaki, so mahihirapan na yon. So bitin na bitin na yung kapariha. So para hindi po mabitin ang iyong kapariha, yung nagtanong dito po sa akin na isang subscriber, gawin po, gawin mo po itong dalawang ito. Baka hindi mo kasi ginagawa, kaya parating nabibitin si Missus Ano? So yan po, unahin po natin dito sa kabulubundukan at doon sa ibaba, no? At saka natin uh, ipasok ang ating piston doon sa kuweba para ready ready na ang isang babae. So hindi na yan tatagal, baka hindi na aabot yan ng sampung minuto. Talagang uh, ano na yan, uh, sisirit na yan. At pag na, nakalabas na po siya, ibig sabihin kayo naman yung susunod. O hindi masaya po ang labanan para pareho kayong uh, makarating sa langit kung ibig sabihin. Kasi kapag ang babae ay bitin, makikita nyo talaga yan sa kaniyang mukha. Kahit sabihin niya pang, ah, nakaraos ako. Pero hindi nyo alam pala na pinifake, pinifake na lang ng isang babae. Dahil kami, kapag hindi po kami nakakaraos, ay pinifake po namin para naman hindi mapahiya yung partner namin at para naman dahil nga mahal namin ang partner. So, okay na lang kahit ano. Pero, meron din niyang limitasyon. Darating ang panahon na magsasawa na dahil parating bitin na bitin na lang dahil hindi maganda ang performance ni Mister So, merong tendency po na maghanap ng ibang lalaki. So, hindi po natin masisisi dahil pangangailangan ng isang babae rin ito. Kaya intindihin din natin at uh, uh, kailangan din natin ng uh, kaunting uh, pagsaliksik kung ano ang dapat kailanganin para hindi mabitin si Missus Kaya ito na po, no? At nagtanong ka po, ito po gawin mo, subukan po natin na gawin ito para sa susunod, hindi na po mabibitin si Missus O kahit sino kasintahan man ninyo o sino man yan. Maraming salamat sa iyong tanong at sana sa susunod, huwag kayong magsawang tumangkilik sa aking maliit na channel. Bye-bye!